Mga gagamba namin mga idol, nag nangitlog na lahat. Yan na yung linaban na oh, pero nag-itlog na lahat oh.
Wala na, oh. Oh, nangitlog dami nun eh. Oh. Oh, gana jay, oh.
Oh. Sige, ma, i-ano ko. Oh.
Mm, ito yung isang nangitlog.
Panalo kami sa itim namin, yung malaki.
Ito na lang yung pinakamalaki namin.
Yan yung panalo namin mga idol. Yan yung pinakamalaki. Malaki din yung linaban nila eh. Meron isa pang malaki dito kaya lang ano, butog siya. Mga mga itlog na yan. Baka gitlogan. Um, sige. Paka, pakainin natin muna.
Kukutol dan.
Hanap tayo makakain nila.
Hmm, meron di.
Ni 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 ni.
Okay lang. Kalabanog.
Lumabandan, lumab yung tibangir.
Awon lagar tipik-pik samong ka pang kapela je kwamot. Dapig sana.
Tinalo din namin yung dalawang nanalo. Ang in-upload ko na video
Yung nanalo ng forty pesos.
na nauna. Ito pagka-upload ko nito makikita nyo doon sa ano niya, description yung link.
Okay.
Paano sila nanalo ng ano na, nanalo sila dalawa, tinalo kami.
Kapitong sana ito je binirok sa di ko eh. May tatlo pa kami dito.
Pero ito puno pa.
Kaso patay na yung isa. Bakit ngay?
Sa gutom.
Hindi. Kakukuha lang natin to. Hmm?
Ay, patayin na, wala na, pakain mo na. Wag yan, wag mo ipakain yung gagamba natin.
Huwag. Manghihina.
Okay. Pakain muna tayo ng gagamba mga idol. Let's G. Hirap ulihin eh.
Anong pa man ganun?
Hmm, kuha. Kuha mga idol, ganun lang pagkuha. Ayan oh. Oh. Bilis kamay.
Lang-langoy.
Oh. Oh.
Madi ka rin makapangkapso na ni bulos ng pera.
Hindi na kumakain. Ang dawang mga ano, nang, ano, oh.
Wala na, wala.
Masyado nang nakulaps.
Ang hina.
Uy!
<laughs> Masyado na siyang nanghina.
Ayun yung isa. Oh. Ano namin para makakain sila to.
Hmm?
Oh.
Wala ni.
Pakita mo paano paki, paki, paki makanin.
Kunin muna natin yung iba na nangitlog.
Apay, ngipukulmat. Ha? Wala siyang isang kamay. Ayaw niya kainin.
Ayaw gumalaw eh. Hmm.
Siya babalutin ata. Babalutin ng, ng ano, tutubi. Wala, hindi siya gutom. Kulang ng isang paa, oh. Ay, hindi.
Ayaw mo ah. Kulong kita kasama mo yung tutubi.
Mm.
Hmm. Do.
Mm.
Itlog din. Labas.
Lumalaki rin sila eh.
Wala.
Yung.
Ay. <laughs> Yun.
Yun. Binalot niya agad oh. Hmm.
Kain.
Kagat niya agad. Hmm. Yun oh. Babalikan mo, balikan mo. Oh! Ganda oh.
Pasuyot.
Ay! Nag-ano ng sapot ito.
Hmm, para makapunta sa kabila.
<laughs> Tingnan, tingnan, tingnan natin. Kunin natin yung sapot niya. Lilipat to, lilipat. Asan na?
Wala na ito.
Yan, yan, yan. Hawakan mo, hawakan mo. Ayan oh, ayan oh.
Wala. Pino.
Ayan, mapupunta sa kamay ko yan. Lipat. Eh! <laughs> Nagbaging ba? <laughs> Sabi ko, bumalik din ako. Puta. <laughs> Nagsubli. Yan, may pagkain na.
Balik.
Hanap pa tayo. Pa tayong tutubi. Pwede tutubi, tutubi.
Ito pa. Hmm.
Huli. Wala.
Wala.
<laughs>
Pumunta sa damo. Liit yan eh. Hmm.
Kuha.
Wala pa rin.
<laughs>
Puro damo.
Sablay.
Sa wakas, may nahuli rin.
Ito, huli mga idol oh. Hmm.
Putulin natin yung palakpak at ipalamon.
Ayun oh. Oh, boom. Ay niya oh. Hmm.
Mm-hmm. Yo.
Ayun, kainin mo na.
Pakanin tapay ko. Ngalakampay may say pakantay dakkel.
Ayaw niyang kainin, ilagay na lang sa ano, lalagyan niya.
Pakainin kahit lagay sa bahay.
Hmm.
Ay.
Hmm.
Hmm. Nan na na. Tekan.
Yan.
Kumakain na silang lahat, mga idol.
Pagkain na lahat to.
Oh.
Okay. Ito, wala nang laman to.
Wala. Yung posporo lang tsaka ito.
Okay. Tapos na natin pakainin yung mga gagamba natin. Let's go.
May lakas na sila.